Hello, welcome to my vlog.
Hmm, kumana na naman itong isang ito.
Pechay. Ay, tumae siya doon. Buti doon siya pumunta. Ayan.
Sama pa yung salitang tumae dun sa...
Ano yung ginagawa nyo?
Oo.
Ano ba yan?
Ano? Ano ito? Ano? Ano?
Pechay po, ako na sumagot kasi niya po siya. Ah. Ganda. Pechay yan. Tsaka po yung aso nito, buti po doon tumae sa may ano. Yan. Napagod siya sa kakakarga, nagkanda tae. Ha. Ang pangalan po niyan ay si Tanggol. Yan po yung magmamana kay Tanggol pagkayari na ng pelikula. Merienda ka muna. Sana ang ganda niya, no? Marbis po sana siya ng makapal na makapal na pechay.